Sabado mga palangga, good morning, good morning ngayong umaga bago tayo alis ng bahay, may ready ng aking planggana, tabo, balde mga palangga, pati kasama na din brush, pati sabon. Yung sabon na ginagamit ko sa mga palangga para sa aking motor, linisan natin, tanggalan natin ng libag, kahit utang at least walang libag. <laughs> Ang kapal kasi ng libag kasi nung nakaraan naglalamove ako mga palangga sa loob ng isang linggo, kaya talagang todo ano kasi ulan ng ulan. Ito yung sabon na ginagamit ko para kahit paano, kahit na, pero madalas minsan lang naman din ako maghuhugas ng motor. Pero ganitong sabon yung ginagamit ko sa aking motor panghugas. Bakit? Kasi nga kahit papaano, kahit utang yan, at least hindi siya basta-bastang matatanggal yung kanyang kulay. Nakamaintain pa rin yung kulay niya, di ba mga palangga? Abutin mo siya ng ilang taon, at least yung kulay niya, kung anong kulay kinuha natin siya, nung kinuha natin siya, ganun pa rin yung kanyang kulay pagdating ng panahon mga palangga. Ganun ko kaingat pagdating sa kulay ng motor. Ayoko ng sabon ng sabon ng mga ano, masyadong matatapang ng mga sabon mga palangga. Yung ating pamunas nandyan lang sa may gilid ng bubong yan mga palangga. Nakaipit always, uh, ano yan siya, ready. Diba? Grabe na yan. Yung ulan natin medyo tumigil ngayong araw ng Sabado mga palangga, no? Pero maya-maya <laughs> niyan, tingnan nyo naman yung ulan na yan mga palangga. Malapit na naman bumagsak. Pero paambon-ambon, walang tigil pa rin mga palangga, no? So, ayan, atin nang uh, kahit papaano, ayan na, nakaready na yung sabon. At uh, ready na din yung ating motor maligo para kahit papaano yung ating mga pasahero hayahay yung kanilang feeling pag sila'y sumampa na sa ating motor na dala. Ah, di ba? <laughs> Yan naman yung una kong binabras mga palangga, yung upuan. Kasi yung upuan kasi, uh, dumidikit din yung dumi. So, kailangan din talagang brasan siya kahit papaano para kikintab naman siya ng konti. Kasi ako, hindi na ako gumagamit ng pangpakintab mga palangga. Sa akin minsan, hindi naman madalas na nagsasabon ako. Gumagamit ako ng sabon pag naghugas ako ng motor. Ang ginagawa ko lang, uh, tubig lang yan, tapos punasan mo lang, uh, ayos na. Pero yung sabon ng sabon pag naghugas, pero iba-iba naman yung uh, tao, no? Iba-iba naman yung uh, may-ari ng motor, iba-iba yung diskarte, ganun talaga. Pero sa akin, madalang lang sa loob ng isang buwan, mga tatlong beses lang ata ako nag, uh, ano, depende, uh, nagsasabon sa aking motor mga palangga. Sa ngayon, habang nag-always over tayo, medyo ang aking ilong kahit malaki ay talagang nahihirapan ako makahinga dahil sa, yun nga, uh, lagi tayong nababasa sa ulan o naula, nauulanan araw-araw halos sa loob ng isang linggo, lagpas isang linggo mga palangga. Talagang uh, na na-survive ko <laughs> yung araw-araw lang nga mga palangga, no? Pero kahit papaano, <laughs> nakapag-inom tayo ng Bioflu, pati yung ibang mga gamot para baka yung katawan natin hindi talaga masyadong lugmok sa trangkaso. Eh, kahit papaano, nakagalaw na naman tayo, di ba? <laughs> Kailangan natin gumalaw para makabili tayo ng panglugaw, o, di ba? May malugaw tayo mga palangga kasi kung di gagalaw dito sa Metro Manila sa loob ng isa, dalawa, tatlong araw, nako, maliban na lang kung may savings ka. Eh kung wala, o, di nga nga, tulad ko, walang savings, di nga nga.
<laughs> Kasi ang inaasahan ganitong trabaho lang. Pero kahit, kahit, kahit ganito lang yung trabaho natin, nakakasurvive pa rin tayo sa pang-araw-araw na kinakain natin ating pamilya o kasama ang ating pamilya, mga palangga. O, di ba? <laughs> Eh, kahit paano naman dito mga palangga sa trabaho natin, di naman maiwasan na yung mga pasahero natin, meron din talagang nagbibigay ng mga tips dyan mga palangga, no? Ani, tulad kanina, pagkatapos kumuhugas, umalis na ako ng bahay at nakapamasahero sa loob ng isang araw mga palangga kasi sa Sabado ngayon, dito sa Metro Manila, uh, nasa sampung beses ako nagsuot hubad ng aking raincoat mga palangga dahil sa pag wala sa Marikina ng ulan, nasa Pasig, pagdating ng Cubao, meron na naman, uh, ulan tigil nga. So hanggang dito na lang ang ating uh, video. Maraming salamat. God bless mga palangga.